On the way tayo ngayon sa bangka. <laughs> Yung resort na kasi nakuha na namin, merong libreng pabangka. <laughs> Ano lang siya, desagwa na bangka. Ayan, dyan na nilagay. Sana kayanin ng katawan ko yung ano, yung pagsagwan. Setup ko ngayon, nakapang-casting ako. Yung same sa kahapon. Tapos itong isa pang jigging. I mean, baka light jig lang ako kasi hindi ko kayanin na ipunta yung ano, yung bangka dun sa malayo kasi disagwan lang siya, di sa ano. Pero tignan natin kung saan ako abutin. <laughs> Sana makahuli tayo. Nakapang ano ako, setup skip bunny. Ito, yung pang troll o ano, panghatak. Pwede na yan. Sa likod naman niya is maliit na isda. Saan na kaya yung bangka na nilagay nila kuya? <laughs> Last time doon tayo sa kabila. Sa kabilang resort na yun, no? Ngayon dito tayo sa pinakadulo na resort. Yung Joms and Jens. Malapit na siya sa bundok na Malagundi eh. Which is, ayun yung Malagundi point. Saan na kaya yung bangka? Ay, ito! Ayun! <laughs> Ayos! <laughs> Na. All set na talaga. <laughs> Sasakyan na lang, oh. <laughs> Shoutout sa owner na to, yung sa resort, si Sir Joms. Sir Joms ba? Tama? <laughs> Nakagamit tayo ng bangka. Ayun, hindi na nagamit. <laughs> Hindi ko nakuha na yung take off ko. <laughs> Ayan. Medyo malapit pa naman tayo. Pero, ayan. Tara, sagwan. Ganda sa ano. Medyo hindi nakita yung ilalim nito. <laughs> Hindi nakita yung ilalim. Pero sagwan lang na sagwan. Medyo lalayo tayo ng konti. <laughs> Sige, sagwan na na sagwan. Sagwan na sagwan. <laughs> Para mas okay ata di motor ah. <laughs> Layo na pala. Check niya sa ano. <laughs> Tama, sagwan tayo ngayon ah. Bukas kapag ano, arkila na lang tayo. Kapagod. <laughs> Ah, medyo malayo-layo na. <laughs> Ilang minuto na yun na pagsasagwan. Whew. Sige, tabi muna natin to. Whew. Pakita ko na sa inyo gaano ka layo na yun natin. <laughs> Mukha pa rin malapit pero gusto ko pa sumagwan sa malayo kaso reserba ako ng ano, lakas pabalik. <laughs> Pero tingin ko sobrang lalim na nito. Oh, medyo malalim na to. More or less nasa ilang meters na rin to. Doon kasi sa bungad eh. As in pagka unang sagwan ko pa lang, halos lagpas ko na eh. Kaya tignan natin. Tignan natin kung may mahuli tayo dito. Sana may mahuli. Whew. Set up muna tayo ng pang jig natin. Wala akong dalang pamain eh. Pero try ko sa Biki. Pwede. Ayun yung Malagundi Point. Sa ito yung resort natin kanina. Tara, drop muna tayo. Whew. Tara, try natin mag jig. Sabi mga jig ko ito. Try natin tong may old favorite, si yung ginamit natin sa Davao para makahuli nung barakuda. Ito yung ngipin nung sa barakuda. <laughs> Try natin to. 120 grams na metal jig. At sana makahuli. Kabit lang natin. Ako, parang may mga tama na yung ano niya. May mga tama na oh. Pero sige. Pag ano, sana hindi maanhok. So yun, ang lagi kong ginagawa kapag luminous ang mga setup ko or ano, in hand to, UV light, UV ano, flashlight.
Baga pinapasadaan ko para maliwanag siya sa ano pag bumaba. Sana makahuli to. <laughs> Ah. Hop, yeah. Okay. So, yan. Try natin. Drop tayo. Natin nalaman kung ilang meters to. Oh, lalim din ah. Okay. 20. 30. Wait lang, parang malakas yung agos sa ilalim ah. Pakaliwa yung ano. Natin, nasa baba pa ba? Wala pa. Wala pa sa baba. 40. Bah, lalim ah. Tingnan natin. Uy, ano yun? Kumagat? Yun. Nakakatakot dito sa kaliwa. Nakakatakot dyan sa kaliwa. Parang may ano, yung tumatama yung ano. Usog nga ako dito sa likod banda. Yan. Mamaya lalabas natin doon. Retrieve ko muna. Drop ulit. Yun oh. Dami oh. Ewan ko anong kawan yan eh. Yun oh. Yung nakikita niya sa harap oh. Natin batuhan.
Kaya yun. Ang dami dyan sa tapat eh. <laughs> Wala na. Nawala. Try tayo ng pang top water. Ito yung setup ko. Pinalitan ko ng bait and weight kasi nakakapagod na mag-jig. Ang ganyan kabigat na setup. So to, try natin mag-casting gamit ng popper. Sana makahuli. Kasi kanina may nagtatalo ng isda dyan eh. Kaya napapalit ako ng setup eh. Biglang nawala. Kanina may nagkakagata dyan eh. Yun, balik tayo. Pag medyo naimasmasan na ng ano, sa pagod, baka magano ako, palit ako ng from top water. Gawin natin ano, micro jig.
Update. Wala pa rin. Zero. Mukhang wala talaga sa spot. Nasa tao talaga. <laughs> Tinry na natin dito mag micro jig oh. Dito sa pangcast. Grabe, sobrang dali oh. Parang kamay ko lang yung gumagalaw. Hindi kagaya nitong isa na to. Na buong katawan ko halos yung kailangan pumwersa para lang maiangat. Ito, hindi. Halos kamay lang oh. Ay, nako. Na. Sana may mahuli. Update ko kayo pag may nahuli. Oh, agad. Uwi na. <laughs> Zero. Wala talaga sa spot, wala sa setup, wala sa ano, nasa tao talaga. <laughs> Ay, nako. Bawi na lang tayo bukas. Try kong mag-arkila ng bangka. Medyo nakakapagod magsagwan. Eh, bale. Makakadali din tayo soon. <laughs> Hindi man ngayon. Next time, bawi tayo. Woo!